OFW, ang mga makabagong bayani ng ating bansa. Nakakalungkot lamang isipin na taon-taon, marami sa ating mga kababayang Pilipino ang kailangan pang pumunta ng ibang bansa upang magtrabaho. Marami sa ating mga Pilipino ang nagsasakripisyo alang-alang sa kanilang pamilya upang mabigyan ng magandang buhay o kinabukasan ng kanilang pamilya. Nakakalungkot lamang isipin na kailangan pa natin lumayo sa ating sariling bansa upang magawa o mangyari na magkaroon ng magandang kinabukasan ng ating pamilya. Ngunit, nakakalungkot din na marami sa ating mga kababayan na namamatay o inaabuso sa ibang bansa. Naiintindihan ko ang pakiramdam ng ating mga OFWs sapagkat alam ko hindi rin nila gusto na mawalay sa kanilang pamilya. Ngunit, isinasakripisyo nila ang kanilang sarili, ang kanilang kaligayahan na makapiling ang kanilang pamilya upang mabigyan tayo ng magandang buhay. Kaya sana sa mga anak ng mga OFW o pamilya ng OFW, huwag nating baliwalain ang sakripisyo nila sa ibang bansa. Sikapin natin na ibalik ang kanilang sakripisyo. Huwag natin hayaan na mabaliwala ang kanilang mga sakripisyo sa ibang bansa, sapagkat hindi madali ang maging OFW. Sila po ay kayod kalabaw sa ibang bansa para lang kumita ng salapi. Bakit po ito nasabi? Sapagkat ako ay kinuwentuhan ng aking lolo at lola ng kanilang karanasan sa ibang bansa. Nung ako'y bata pa, namulat na ako sa buhay ng mga kababayan natin sa ibang bansang OFW sa pamamagitan ng aking lolo at lola na dating OFW sa bansang Taiwan at bansang Malaysia. Ikinuwento nila sa akin ang kanilang mga naranasan habang sila ay OFW. At doon ko napagtanto, hindi madali ang maging OFW. Kaya sa ating mga OFW na patuloy na lumalaban para sa kanilang pamilya, ako'y lubos na sumasaludo at lubos na gumagalang sa inyo. Sapagkat alam ko na hindi madali ang pinagdadaanan niyo ngayon. Ngunit, naway Tayong lahat ay magkaisa. Ipagdasal natin ang ating mga kababayang OFW sa ibang bansa na gabayan sila at protektahan sa kahit anumang bagay. At naway, hinihiling ko na wala ng OFW pang masawi muli hanggat maaari. Sapagkat kahabag-habag ang mga maiiwan nilang pamilya, ang pamilyang umaasa sa kanila. Sana rin dumating ang panahon sa Pilipinas na ang Pilipinas ay wala ng Pilipinong kailangan pang lumisan sa kanyang sariling bansa. Sana dumating ang panahon na dito na sa ating sariling bansa ang mga OFW magtrabaho upang makapiling nila ang kanilang pamilya, upang hindi sila nangungulila sa gabi na may mga gabing hindi nila nakikita ang pamilya nila, mga gabing natutulog sila na mag-isa na hindi nila nakakasama ang kanilang pamilya. Naway, darating ang panahon na ang Pilipinas na mismo, o dito na mismo sa Pilipinas, tayo magtrabaho o ang ating mga OFW para wala nang iba pang Pilipino ang kailangan pang pumunta sa ibang bansa o mawalay pa sa kanilang pamilya. Yun lamang. Maraming salamat. At ipagdasal natin na gabayan ang ating mga OFW sa ibang bansa.